Report muna mula kay Val Gonzales.
Eto naman, ba, ah, Lakay, conjugal visitation sa mga piitan sa buong bansa. Bawal muna ngayong Semana Santa ayon yan sa B J M P. R H five Val Gonzales. Val?
Sister L at Mayor, pansamantalang hindi muna papayagan ng Bureau of Jail Management and Penology ang conjugal visit. Ayon kay B J M P spokesperson, Jail Superintendent J. Rex Bustinera, ito'y bilang pagpapakita ng respeto at pag-aayuno ngayong panahon ng Semana Santa. Aniya, tigil muna ang pribilehiyo ng conjugal visit dahil hindi rin naman lahat ng mga apat na raan walumpu't apat na jail facilities sa buong bansa ay mayroong conjugal rooms. Sa ngayon ay pinag-utos na ni B J M P Director Ruel Rivera ang mas mataas na antas ng alerto sa lahat ng kanilang pasilidad ngayong Holy Week. Sabi ni Colonel Bustinera, ito ay dahil na rin sa inaasahang pagtaas ng bilang ng mga bibisitang pamilya ng mga P D L o Persons Deprived of Liberty. Ang hakbang na ito ay upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga bisita, personnel at maging ng mga taong nakakulong. Ang mga oras ng pagbisita sa mga pasilidad ng B J M P pinapayagan mula alauna hanggang alas singko ng hapon tuwing weekdays, habang uh, tuwing weekend naman ay mula alas nuwebe hanggang alas singko ng hapon. Isa sa binabantayan ngayon ng uh, B J M P ang mga sakit na dulot ng mainit na panahon gaya ng hypertension at iba pang mga summer-related diseases. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
That I carried you.
Maraming salamat, Val uh, Gonzales.